Hello, kabisdak. Kumusta na mo diha? Okay lang ba mo? Ako dire, okay lang sad. Magkuan ko. Mag-gym. Pupunta ako ng gym, pawala ng stress. Diba? Ganun lang ang buhay. Ganun lang talaga ang buhay. Kailangan, ikuha natin, i-enjoy natin yung buhay. So, dito sa Canada, hindi naman puro trabaho, lalo na pag kuan ka. Depende lang sa'yo yan. Kung gusto mo puro trabaho, maraming pera, sige, magtrabaho ka ng marami. Pero ako, isa lang trabaho ko, okay na. Importante, may time ako sa pamilya ko dito. Tapos, may time din ako sa sarili ko. Anuhin mo naman yung maraming pera mo. Hindi ka na mag, kuan, wala ka ng time sa sarili at pamilya mo, di ba? Okay lang, isa. Tan tararan. Galing ako sa trabaho, tapos naligo ako, pupunta ng gym. Tapos, pag uwi, maligo, tapos kain, tapos time ng pamilya. Ganun lang. Dapat may oras. Hapon na, gabi na pala dito. Gabi na. 6:30 na. 6:30. Ganda yung panahon. Kasing ganda ng nanood na. <laughs> Dati, maglakad lang ako dati. Maglakad lang palagi. Punta ng gym. Tapos, ngayon, drive na. Diba? Ganun na lang ang buhay eh. Dapat, tiisin mo, huwag kang magreklamo sa buhay. Ganun lang yun. Darating din ang mga kuan, grasya, ang blessings. Moabot ra ang blessings. Basta huwag kang magreklamo sa buhay, tuloy lang. Kasi ganun talaga ang buhay. Huwag kang magpa-stress, huwag kayong magpa-stress. Ang buhay ay dapat pahalagaan. Dapat mahalin natin sarili natin at respetuhin natin. At marunong tayong rumispeto sa kapwa natin. Yung iba, binabash tayo, walang respeto, babayaan natin yan. Kasi pag hindi yan pinabayaan natin, Tayo lang yung masasaktan kasi sila gusto nila ng chaos. Gusto nila ng gulo, away. So wala tayong makukuha sa mga taong mga ganyan. So ang gagawin natin, huwag tayong magpa-stress. Pabayaan natin yung mga tao hindi mo kuan ang kuan, dili mo kuan ba? Pasagdan nato ang mga tao nga ang gihunahuna puro kagubot, di ba? Shout out pala diha. Kumusta na? Pala, sige, permi ko mangumusta ninyo. Kay kabalo man ko nga walay mangumusta ninyo, di ba? Kung naa man gay mangumusta ninyo, chamba. So, ayun. Hapit na ko sa gym, guys. Pero hindi to sa akin ha, ng sasakyan na to, sa asawa ko to. Pero malapit na yung sasakyan ko, pero hindi ko bilihin. Sasakyan ko, bigyan ako ng sasakyan ng katrabaho ko. Hintay-hintay lang ako. Hindi na ako kailangan mabibili. Kasi may magbigay na tunay na kaibigan at katrabaho. Basta matanda na, may kaibigan ka matanda, asahan mo yan, hindi yan sinungaling. At asahan mo, pag may matanda kang kaibigan, wala yan, puro kan lang yan. Mga maayo. Mga maayo na ilang pang buhaton. Kasi wala na sila time na magkuan. Wala silang time na magloko. Kasi matanda na sila. Yung iniisip nila, yung buhay nila. Yun lang yun. Tulad ni Tatay Digong. Diba? Mahal na mahal siya ng mga taong bayan. Isa ko kay mahal na mahal siya ng taong bayan. Kasi tunay siyang leader. Hindi siya bangag.
Hindi siya bangag. Dito na ako sa gym. Maghanap ako ng parking. Ano yung mga parking dire? Puno man. Puno, puno man. Puno man og parking dire. Puno. Dito taas, malayo. Pupunta tayo dito sa malayo. Dito tayo. Yan, maganda dito ah. Maganda dito mag-park. Gusto ko dito sa malayo mag-park. Yan. Ganun na mag-park oh. Okay.